Ang inyong mapapanood ay kwento ng isang mag-asawa na piniling gumawa ng tamang desisyon at isinaalang-alang ang kapakanan ng pamilya at ng magiging anak nila.
Tinatanggap mo ba si Mia bilang kabiyak sa panghabang buhay?
Opo, Father.
Ikaw, Mia, tinatanggap mo ba si Adrian bilang kabiyak sa hirap at ginhawa?
Opo, Father.
I now announce you as husband and wife. Congratulations.
Dito pumapasok ang family planning. Nang makauwi na ang mag-asawa, sila ay nag-usap.
Mia, sa tingin ko dapat natin pagplanuhan mangyari sa hinaharap. Hindi lang para sa atin, kundi sa mga anak natin.
Tama ka dyan, mahal ko. Marami tayong pwedeng gawing paghahanda. Sabagay, stable naman na ang income natin.
Oo nga, nakapagpatayo naman tayo ng komportableng tahanan. Panigurado maproprovide na rin natin ang mga pangangailangan ng anak natin.
Dapat stable ang income mo bago ka bumuo ng pamilya. Isa pang paraan ay ang paghihingi ng advice mula sa mga nakakatanda. Dahil dumaan din sila dyan at paniguradong matutulungan ka nila.
Eh, yun tay, pag yun, nakatresera na ako, silinyador. Eh, pag arangkada, nadali.
Nga pala, nagpalit ka na ng mags.
Oo, yun yung nakuha ko na sa Irista eh. Medyo quality.
Kamusta naman ang buhay mag-asawa?
Ayan, sakto, andiyan na pala siya, tay.
Oh. Oh, Mia, nandiyan ka na pala. Ilang buwan na yan anak mo?
Five months na po, Tay.
Mia, ang advice ko lang sa inyo, huwag mas huwag kayong masyado sa paggawa. At mahalin niyo yan.
Oo naman tay, syempre.
Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Excited na akong maging lolo.
Paglalaan ng oras upang makabanding sila.
Isa namang paraan ng pagiging mabuting magulang ay ang pagpapaaral at pagsuporta sa inyong mga anak.
Ito baon mo ah, mag-ingat ka sa school, galingan mo.
O nak, ito bag mo. Mag-aral ka mabuti ha, makinig sa teacher. Nabigyan na ba kita ng allowance? O sige.
Bago bumuo ng pamilya, dapat nakaorganisa. Family planning ang sundin kung ayaw mo magdusa ka, pati anak mo rin.